Good morning, mga bro. And dito pa rin tayo sa Europe. Hindi gaanong malamig. Yan. Yan yung windmill. Medyo malayo tayo sa ano. Sa kabila kasi yung ano. Sa kabila yung maganda. Kaya lang wala doong ano. Walang lugar doon mag video kasi ewan ko sa ano yan eh, sa port side. Wala gaanong view dito, malayo kasi, pero maganda rin yung view, mga bro. You know. Right. With view. Oh, nandito lang muna, mga bro. Napakalamig na. Bye bye. <laughs>